Dito naman is bread station. Yan. Sa mga mahilig sa mga bread. Yan. Iba't ibang choices ng bread. Yan. Parang masarap ito. Dito yung mga carvings. Like yung mga lechon. And lechon, manok. And hi, chef! <laughs> Hi! So we are here sa Vikings SM Cebu. So let's see if ano meron dito. Ayan. So unang bubungad sa atin from the entrance, itong mga pastries. Yan, mga pastries. Ayan. So since it's already past 1 in the afternoon, kukunti na lang natira kasi nag-start yung lunch ng 11 in the morning. Ayan. So ikot muna tayo, pero kumain na naman na ako. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong meron dito sa Vikings SM Cebu. Ito naman yung sushi bar. Mga sushi, sashimi. Yan. And dito naman sa area ito yung Asian cuisine. Yan. Ah, dun pala yung ano sa likod. Muna tayo sa likod muna. Dito yung mga carvings, like yung mga lechon. And lechon, manok, and carvery. Ito ang carvery nila. Grabe yun, oh. Hindi ko to napuntahan kanina. So, balik tayo doon. Ito yung Asian cuisine, yung mga condiments. This is bagoong fried rice yata ito. Ay, adobo fried rice pala. Sana narinig niyo yung boses ko, no? Ayan. Ito yung pala bagoong fried rice. Ito ay chicken afritada. Ah, adobo, pork adobo.
Chicken afritada. Ito ay lemon fish yata ito. Yan. Sinigang. So, sinigang. Of course, the rice. Hindi pwede mawala ang rice. And then Filipino dishes. Yan, Philippine dishes naman yan. Adobong atay. And gisado sayote. Hito. Yan. Ah, salmon skin pala yun. Salmon skin. Gulay. And of course, yung mga condiments. Yan. Ito ay sa kare-kare ito. Kare-kare. Yan. Dito naman is Japanese. Mga Japanese naman. Mga teriyaki, okonomiyaki. And hi, chef! <laughs> And this is yakisoba. Ayan, sa yakisoba. Ah, nasuyaki. Hindi ko alam yung ano yan. Dito naman sa, ay, doon na tayo. Ikot tayo sa kabila. Dito muna tayo. Sa grilling station naman nila. Grilling station. Ayan, yung mga papaihaw, papaluto, yan. Hindi ko na sinubukan to kasi nakakatamad. <laughs> Okay na ako doon sa ready to eat na. And ulo ng tuna. Ayan, mga paihaw. Ito yung mga sausawan. Ayun, it's currently grilling something. Medyo maingay lang pero sana naririnig nyo ako. May tinolang isda dito. Ito naman Chinese. Chinese naman siya. Ito, atin ay hindi pala yung pala yung kinain ko kanina. Pero ito sinubukan ko to. Fried. Hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Ito duck naman yan. Pato. Ito yun. Ito, kanina. Ito yung masarap to. Udon. Udon pala siya. And mga, ito naman is mga noodles. Yan. Kung gusto mo ng noodles, these are the condiments. Yan. Okay, meron pa itong mga sabaw-sabaw. Lugaw, congee. Ayan, isa natin. Ayan. And shabu-shabu area. Ayan. May mga hot pot noodles. Ayun ang noodles pala. Doon pipili ka ng noodles kung anong gusto mo. Ito yung mga sahog. And this area is yung mga steam. Ayan. Mga siomai. Ayan. This is the, may fish siomai. Ito naman ay beef siomai. Hindi ko na tinry itong mga to.
Yan. Ito, green crystal ball. Linyong pao. Steam buns. And ito ay Chinese pa rin yata ito. Beef anis ancho. Beef, hindi ko ito sinubukan kanina pala. Fish steam soy. Ah, okay. Ganyan. Ito ay walang pangalan. Chicken. Ito, chicken yata ito. And ito ay hipon. And the soup. May soup dito sa soup. Balik tayo doon sa area. Aray ko, sakit na ng paa ko. <laughs> Mali sapatos na nasuot ko. Balik tayo doon sa area. Para wala na tayong edit. Diretso ano to upload. Ito naman sa area ito ay mga Japanese pa rin pala to. Miso. Miso soup. <laughs> Gumagawa sila ng sushi. Ah, tempura. Tempura. Hindi ko pala na-try yung tempura kanina. Ah, ito is ramen. Sabaw ng ramen. Gusto niyo mag-ramen? Yan. Hindi na ako nag-ramen. Busog na ako eh. Ayan, ramen. And dito sa area naman na to is ang mga Filipino kakanin. Mga kakanin. Ito ay champurado, binignit, which is super sikat na delicacy or merienda dito sa Cebu. Cebu, Bohol, sa bandang Visayas area. Ito naman, ay, ube binignit. Ah, kumukulo pa, oh. And sapin-sapin. Paubos ay sapin-sapin. Pichi-pichi, puto. Ubos na yung maha. Okay. Yan, gumagawa sila ng dessert doon sa loob. Dito tayo sa kabila. Kabila naman tayo. Ah, ito, ay wala. Kakain pa tayo ice cream. Ah, ito ay mga churros. Yan, churros. Ito yung mga dip, pancakes. Ito ay butter, tinapay ito. Ayan, pudding. Ayun ang ice cream mamaya. Ito, ice cream. Ice cream tayo. Ice cream. Ask tayo ng assistance. Strawberry and chocolate lang pala yung kanilang flavor. Isang strawberry, isang chocolate.
Galing na scooper nila, no? Ah, ganun pala yun. Para mas mabilis. Thank you! So, yun. Ice cream tayo. Sprinkles tayo ng... Ah, matamis na kasi sprinkles. Okay na siguro to. Ito naman para sa halo-halo naman siya. Halo-halo. Kung mga gusto maghalo-halo. And dito naman is bread station. Yan. Sa mga mahilig sa mga bread. Yan. Iba't ibang choices ng bread. Yan. Parang masarap ito. May mga donuts din. Cookies. Yan. Breads. And muffins. Mga muffins. Ito pala fruit station nila. Fruits. Sa mga mahilig sa fruits. Ayan. Ang fruits nila. Okay. Nasa last part na tayo ng ating <laughs> Vikings tour. Matutunaw na yung ice cream ko. Bibilisan na natin. Ah, gumagawa sila ng pizza naman dito. Pizza dough. Yan, gumagawa sila ng pizza dough. Tsaka meron sila itong cheese barrel. Yan, cheese barrel. Yan, pizzas. Yan. Yung gumagawa si ma'am ng ano dough. <laughs> Freshly made ng pizzas. Ayan. And ito hot plate ito eh. Hot plate siya. Ayan. This is Italian. Italian naman tong area na to. Italian. Ayan o. Oh. Ito yung sa mga pastas naman. If you want to try some pastas, ayan. Pipili ka lang ako ng gusto mong pasta and then ikaw nang gumawa ng sarili mong ano, timpla. Pero meron mga naka-ready na naman na sila doon ng mga ano. Pero ubos na yata. Parang Mexican style. And the last part is the drinks. Ayan. Iba't ibang klase may mga yan, drinks. Pipili ka na lang din ng drinks mo kung anong gusto mo. Ayan. Choose your own drink. Ika nga. Pwede naman pa uminom ng beers. Ayan, may mga beers din doon. Tea, coffee, or you can mix your own drinks. Ayan, may mga ano rin sila dito. Ayan, coffee. Kung anong gusto mo, coffee. They have it all. And the cheese area. Ay, dito yata hindi ako nakapag-start. Ito pang last part natin. Ayan. The cheese area. Ayan siya, oh. Ano nating thumbnail? Ito lang siguro ang ganda tingnan eh. Thumbnail natin. Ganda, no? Kaya man doon sa bread. Kuha tayo ng ano doon sa bread. Na magandang, oh, may fish tank pala dito. Ayan. Ito yung mga hors d'oeuvres. Yan. Mga hors d'oeuvres ito dito. Natunaw na yung ice cream ko.
Hors d'oeuvres, mga pickles pa, canapes, ayan. Mga salad. Parang make your own salad, may ganun sila. Ah, mayroon pang garlic confit dito. Oh. Ayan. Red, kuha tayo magandang ano dito sa ano. Pang thumbnail natin. Oh, very nice. Aha. And then the ice cream. Ayan. So, yun lang. Yun lang ang ating tour. And kami is, meron kasi kaming, tawag dito, parang team building namin, parang meet and greet ng aming mga boss. So, ayan. Ito ang mga ka-workmates ko. Ayan, so ito. Back na tayo sa ating upuan. Hello! <laughs> Ayan. Kasama kayo sa aking ganap. Natunaw na yung ice cream ko. Sige lang! <laughs>